Kung ang mga tao, gaya ho ni Saint Peter sa ating gospel ngayon, ay medyo hirap um, kumalas sa kayamanan o material possessions, hindi ho dahil swapang ang tao o dahil masama ang budhi natin. Kuminsan kaya tayo kapit tuko sa kayamanang material ay sapagkat kulang tayo sa tiwala sa Diyos. Hindi tayo makapagbigay ng puwang para kumilos siya sa ating buhay at ipakita niya sa atin na magbibiyaya siya. Mas gusto natin sigurado tayo sa sarili nating lakas, gagawa na tayo ng paraan. Ang kailangan ko, ihahanda ko na. Magsusubi na ako para sa kinabukasan. Hindi ko na binibigyan ng puwang ang Diyos na kumilos. We do not allow God to be God in our lives. Tayo na ang nagdidesisyon para sa ating ikabubuti.